Magandang araw mga kasambahay! Nandito tayo ngayon sa Doña Francisca Park kung saan ating aalamin kung alam ba ng ating mga kababayan na ang pagiging mapagpakundangan sa kanilang mga alagang hayop ay nakasulat sa Biblia. Tara! Kuya, hello po. Ay, pwede pong magtanong lang po. Sa inyo po yung aso po. Okay po. Siya, gano'n nyo na po siya katagal inaalagaan po?
Bale May 4.
Bilang isang dog lover po, aware po ba kayo na yung pagiging isang dog lover o yung pagpapakundangan po natin sa mga hayop ay nakasulat po sa Biblia?
Opo.
Ayan po. Naniniwala po ba kayo sa Biblia? At nagbabasa po ba kayo ng Biblia?
Oh.
Ayan po, Kuya RV, may papabasa lang po kami sa inyong isang Bible verse about po sa pagpapakundangan po sa mga hayop. Nabasa mo na ba to? Ayan po.
Yung ang matuwid po.
Pwede po bang makibasa po ng malakas? Sige po, Kuya RB, makibasa po ang Kawikaan, Kapitulo 12, versikulo 10.
Ang matuwid ay nagpapakundangan sa buhay na kaniyang hayop, ngunit ang mga kaawaan ng masama ay mabagsik.
Ayan po. Ayan po, Kuya RB, ano po yung masasabi niyo po sa nabasa niyo pong Bible verse about po dyan?
Tama naman po siya ano ma'am, yung sa matuwid po 'di ba, para kasi yung iba naliligaw ng mga landas yung iba kasi. Kaya yung iba, lalo sa mga hayop 'pag nakikita nila, mas nasaktan at sinasawayan lang nila.
Ayan po. Ayan po. Ayan po, salamat po sa Diyos, Kuya RB. Dahil po dyan, meron po kaming ibibigay din po sa inyo na Biblia po. Pwede niyo pong basahin sa bahay kung wala po kayong, ano, kung may time po kayo, ganun po.
Sige po.
Ayan po, salamat po sa Diyos. Salamat po sa Diyos.
Thank you po.
Para sa iba pang videos at makabuluhang usapan, mag-like at mag-subscribe na sa MCGI Channel sa YouTube at huwag kalimutang i-share. At para lagi kang guided sa mga aral ng Biblia, mag-download na ng Digital Bible App sa Google Play or Apple App Store. Ito po ay libreng-libre para sa lahat.